Akala mo hinihintay ko yung chat mo? Sus! <laughs> Ba't ang tagal?
Paano nga ba ang tamang pagti-text sa babae? Labing apat na rules na dapat mong malaman kapag nagti-text ka sa babae. Isa ka ba sa karamihan ng mga guys na hindi marunong mag-text sa babae? Text ka sa babae tapos reply siya, tapos reply ka rin, tapos wala na siyang reply sa iyo. Nung hindi na siya nag-reply sa text mo, binanatan mo na siya ng sunod-sunod na text tapos wala pa rin. Tapos napapaisip ka bakit hindi na siya nag-reply. Iniisip mo na baka may nasabi kang mali. Tapos malaman-laman mo na lang na naunahan ka na ng ibang guy sa kanya. Sa video na ito ipapakita ko sa inyo kung papaano mo dapat i-text ang isang babae. Number one, siguraduhin mong may trabaho ka muna. Mahihirapan kang makuha ang isang babae kapag wala kang magawa sa buhay mo kung hindi mag-text ng text buong araw. Buong araw kang nagte-text sa babae na hindi ka naman nire-replyan. Yan tuloy na papraning ka na. Iniisip mo bakit kaya ang tagal-tagal niyang mag-reply, ano kaya ang ginagawa niya? Asan kaya siya? Sinong kasama niya? Kapag ganyan ka, tigilan mo na yan. Maghanap ka ng productive na pagkakaabalahan mo. Magtrabaho ka. Kasi kapag text ka ng text sa babae, isa lamang ang iisipin niyan sa iyo. Wala kang magawa sa buhay mo. Walang babaeng magkakagusto sa isang guy na walang magawa sa buhay. Kasi ang ganitong lalaki ay tambay. Ayaw ng mga babae sa isang lalaking walang ambisyon sa buhay at walang trabaho. Kaya tigilan mo na yung katetext mo sa kanya ng walang humpay kasi lalo lamang siyang mababad trip sa iyo. Kasi kung may work ka, hindi mo kailangang mag-text ng mag-text kasi nga may pinagkakaabalahan ka na eh. Number two. Bigyan mo ng limit ang texts mo sa kanya. Okay lang na mag-text ka sa kanya, kaya lang dapat may limit lamang ito. Huwag mo siyang tambakan ng isang kat-utak na mga texts kasi mababad trip lang siya sa iyo. Kapag binaha mo siya ng text, malamang mauumay lang siya sa iyo at mawawalan siya ng gana sa iyo.
Kapag naramdaman mo nang hindi siya nagre-reply sa iyo, huwag ka na munang mag-text, stop na muna.
Number three. Text mo siya agad. Kapag bago pa lang kayo magkakilala, magandang e-text mo siya agad bago lumipas ang araw. Sa dami ng gadgets na available ngayon, walang dahilan para hindi mo siya e-text pag-uwi mo. Kasi pag pinalagpas mo ang araw, baka isipin ng girl na hindi ka naman pala interesado sa kanya. Number four. E-text mo siya sa tunay na name niya. Tandaan mo, ang name niya ang pinakamagandang tunog. Music sa ears niya o mababasa niya. Kaya palagi mo siyang e-text sa kanyang tunay na pangalan at siguradong matutuwa siya sa iyo. Number five. Bawal ang maging boring. Iwasan mong mag-text ng mga ordinaryong text tulad ng kumusta. Ano ginagawa mo? Boring yan. E-refresh mo ang memory niya noong unang nagkakilala kayo. Text mo siya ng medyo kakaiba naman, yung tipong mapapaisip din siya. Sign na interesado ka sa kanya, e tanong mo kung mahirap ba ang work niya at kung paano siya napasok sa work niya. Iparamdam mo sa kanya na lalo mo siyang gustong makilala ng medyo malalim, pero, kung bago pa lang kayo magka-text, alamin mo muna yung tungkol sa work niya, family at mga hilig. Pag na-feel mong makwento siya sa work niya, gatungan mo lang ng gatungan para magkwento pa siya. Hangga't maaari hayaan mo siyang magkwento ng magkwento lang. Sa simula wag ka munang magtanong ng masyado personal, hayaan mo siyang mag-open sa iyo. Number six. Hangga't maaari maging formal ka. First impression counts, so hangga't maaari mag-text ka ng medyo formal ang dating mo. Iwasan mo sanang gumamit ng mga shortcuts at mga emojis kasi magmumukha kang bata. Number seven. Gaya-gaya lang. Para malaman mo kung paano mo ba siya re-replyan, pagmasdan mong mabuti ang style niya. Sample paggamit niya ng emojis, yung haba ng text niya, kung gaano kadalas ba siyang mag-text. Pag ginagaya mo yung style niya ay isang mainam at mabisang paraan kung paano mo siya ite-text. Bago tayo magpatuloy, kung hindi ka pa nakasubscribe, aba eh. Ano pang hinihintay mo, e-click mo na ang subscribe button. Number eight. Huwag mag-text ng walang kakwenta-kwenta. Tandaan mo, kaya ka nakikipag-text sa kanya ay para mag-set up ka ng date sa kanya. Okay lang na nagkakakwentuhan kayo sa text pero hindi pwedeng puro sa text kayo magkaalaman. Kaya iwasan mong maging textmate lang kayo, huwag mong ikwento lahat sa text.
Number nine. Hayaan mo siyang maghintay sa reply mo. Huwag kang magre-reply agad sa mga text niya na para bang atet, na atet, ka sa kanya. Huwag mo siyang bigyan ng impression na wala kang ginagawa kung di maghintay sa text niya. Pero syempre kailangan mo ring mag-reply sa text niya, kaya lang wag namang agad-agad. Number ten. Picture please. Para maging curious siya sa iyo, padalhan mo siya ng mga interesting pictures na nangyayari sa buhay mo. Gusto namin yung guy kapag mayroon siyang happy events o ibang pinagkakaabalahan sa buhay niya. Number eleven. Totohanin mo, huwag puro porma ka lang. Medyo tutuksuhin mo siya or haharutin mo ng konti sa text, pero syempre may limitasyon din ito. Hindi pwedeng puro ganun na lang na puro tuksuhan lang, kailangan din ng action. Number twelve. Magbiro ka pero huwag yung bastos. Maganda naman kung ipakikita mo sa kanya na mapagbiro ka rin. Pero kapag nag-send ka sa kanya ng bastos na jokes, siguradong mato-turn off siya. Huwag kang magpapadala ng mga racist na jokes o mga nakakabastos na talaga. Number thirteen. Imbes na mag-text ka, tawagan mo na lang siya. Kung talagang seryoso kayo sa isa't isa, dapat nababawasan ang texting ninyo. Napapalitan ito ng talagang tawagan na at tunay na papag-uusap, nagle-level up na kayo. Number fourteen. Magpaalam ka naman. Kapag maganda at tuloy-tuloy ang pagte-text ninyo at nagkakasarapan naman kayo, pero may gagawin ka na, magsabi ka naman sa kanya. Hindi maganda yung bigla ka na lang mawawala. Yan na ang fourteen rules of texting a girl, sana may natutunan po kayo. Maraming salamat sa inyong panonood. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito ay huwag kalimutang i-click ang subscribe button at ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pa nating video tips dito sa Diskartechicks.
Good evening, Mister
Just put everything in the oven, Carl.